Nagawa na namin makatawid sa Dark Continent. Ayos!
Ang bigat ng lugar na ito, Killua. Masyadong delikado.
Wow! Eto na pala ang Dark Continent. Masyadong nakakakilabot. Mag-ingat lang tayo, Killua, Nanika.
Grabe talaga ang lugar na ito.
Talasan na natin ating pakiramdam.
Masyadong mapanganib kung magpapatuloy tayo. Baka anong mangyari sa atin.
Hehe, nandito na tayo, Killua. May tiwala naman ako sa inyo ni Nanika. Ito na kayo. Anong gagawin natin, Gon? Kung di tayo gagawa ng paraan, pare-pareho tayo mamamatay dito. Wala na ibang paraan kundi labanan natin ang halimaw na to. Humanda na kayo, Killua. Alo ka! Oras na, Killua! Oh, Jang! Ah! Ah!